What's up mga brad? So ito, uh, testing natin ito mga brad, no? Uh, bali ang problema ito mga brad is ngo-ngo yung sound nito mga brother, no. So bali nilagyan ko ng speaker dito. Uh, papunta, papunta dyan. Yan, papunta dyan sa yan. Kasi yung box, iniwan ko yung box doon. Kaya bali ginawa na to sa shop ng kaibigan natin, no. So yan. So na-try na testing ko na to, sungungo talaga yung sound niya. <clears throat> So try natin ulit mga buddy, no. Lagyan natin yung speaker, uh, battery. Yan. Yan, iwan natin. Meron naman siyang display mga buddy. Yan. So test natin yung tunog niya mga buddy, no. Test natin sa U S B. Lagyan natin yung U S B. Yan. U S B naman siya. So yan. Nag-reading na siya to volume natin. Yan. Yan, tunog niya mga buddy, no. Ngo-ngo. Ngo-ngo siya mga buddy. Full na to eh. Yan. Ganyan sound niya mga buddy, no. Yan. So yan mga buddy, off na natin. So yun ang sound niya mga buddy, ngo-ngo. So tanggalin muna natin battery pag mag-repair tayo, no. Tanggalin muna natin itong speaker. Yan, tapos i-check natin ito mga buddy, no, kung bakit ngo-ngo siya. So unang suspect ko dito mga buddy, yung I C niya, yung amplifier I C niya, no, audio. Audio, uh, audio I C niya. So palitan muna natin yung audio I C, pause muna natin, tapos sabihin, uh, explain natin sa inyo pagkatapos, no. Kaya hindi haba yung video natin mga buddy. Okay? So what's up mga buddy, nagbabalik tayo, no. Na-pause lang natin, na-check na natin, at saka napalitan na natin ng I C. Yan. Itong I C na ano, pinalit natin. Itong I C amplifier niya, ito, audio I C niya, no. Uh, pinalitan ko na rin ng capacitor to kasi medyo may pagka-leak na yung capacitor niya ito. Yan, pinalitan ko na. four seventy sixteen volts yan. Tapos yung I C, andito yung pinalit natin mga buddy, oh. Ito.
Uh, so nandito na siya ngayon. Yan. So check natin ngayon ulit mga buddy, no, kung ano, kung anong boses niya ngayon. Okay. So uh, i-on na natin. Isang kamay lang kasi hawak natin mga buddy, no. So on natin. Yan. U S B. Yan, tumunog na. So okay na yung tunog niya mga buddy, no. Yan. Okay na yung tunog niya. Lakasan natin. Yan, okay na. So yun lang mga buddy, no. Yun lang yung ano niya. Sira niya mga buddy ay audio I C lang. So okay na siya ngayon. So ganun lang buddy, pag uh, ano yung ano nyo, ngo-ngo yung ano nyo, palitan nyo yung I C na yan. Reheat nyo muna pag uh, ganun pa rin. Halimbawa na-reheat nyo na tapos ganun pa rin siya. So tanggalin nyo na. Ay check nyo na rin yung mga palibot dyan niya. Ito dito, yan. Check nyo rin yan. Kung may short ba, kapasitor, yan, mga resistor nag-leak o ano. So ako, nireheat ko muna to tapos ganun pa rin. So pinalitan ko na. So ito ngayong pinalit natin, no. Kapalit, kumuha tayo sa mga junk natin yan. Yan, mga junk natin dyan. So ito, actually tumutunog pa mga iba dyan eh. Pero uh, pwedeng panghahuyan na natin yung iba. Okay? So ganun lang mga buddy. So okay na yung Bluetooth natin ng nguho mga buddy, no. So kung nakatulong sa inyo, please subscribe naman. <laughs> So thank you so much. God bless. Peace yo. Bye bye.
Yeah. Here we go, go. Play.